Uh, magandang gabi nga pala mga kailog. At kamusta pala sa inyong lahat? Bali, andito ako ngayon sa ilog. Ah, mamamana na saglit lang, mamamana saglit ng tilapia. At kukuha lang ng pang-ulam. So try ko lang at ngayon lang uli makakabalik sa pamamana. Kaya maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta. At dito ako mag-uumpisa pababa. Kaya lang medyo kung mapapansin nyo mga kailog, ah, malabo pa yung tubig. Dahil malaki pa sanhi ng pag-uulan. Kaya tatry lang natin kung makakahuli tayo ng pang-ulam. Nakaisa tayo mga kailog. Muntik pang hindi tamain. Andito lang sila sa medyo mababaw at medyo walang agos. Kaya maganda yung tiyempo natin. Nakakadalawa na tayo mga kailog. Ito yung pangatlo natin huli mga kailog. Bali, tiyaga-tiyaga lang tayo kahit malamig. Para may pang-ulam tayo. Tiyempo tayo.
May kanang tansi yan, baka makakawil ka. Oh, parang tansi yan, oh. Ako naman ha. At yan po tayo isang igat. Tumira tayo isang tilapia. Kasunod ng igat. Diyan nakaka two, four, six. Nakaka-anim na tayo. Kahit pa paano mga kailog. Tatabi muna tayo mga kailog at itong dala ko ilalagay ko sa fishnet sa lagayan ko. Bali, may dala akong lagayan. Ito. Ito lagi kong ginagamit. Yan. Bali, magkakalas muna ako ng huli mga kailog.
At nakaisang igat na rin tayo na sakto na rin laki. Nasa butas. Ito yung pinana ko kanina. Nakaalpas pa kaya lang mahina na siya dahil sa ulo yung tama. Kaya nadakot ko pa rin. Yan, bali may huli na tayo na anim na piraso. Yan. Lalagay ko muna siya dito sa lagayan. At maya maya uli mga kailog, sisid uli tayo. Titignan natin kung makakadagdag pa. Ah, mga thirty minutes na lang siguro. Sisikat na yung buwan. Kaya <clears throat> maya maya pauwi na rin kami.
Ah, mga kailog, andito na si Utol. Ha. Sabi niya uwi na daw kami. At okay na rin, may pang-ulam na bukas. Yan, naka kabilaan kami, nakahuli. Ha? Ay ikaw, gusto ko pa sumisid sana. Tara. Asisid pa daw pala kami. Mga kailog dito sa baba. Kala ko pauwi na. Tayo mga kailog. Pababa. Nakadagdag tayo dalag. Tilapia. Yan, huli natin dalawa. Dalag saka isang tilapia.
Dagdag ulit tayo isa. Kadagdag ulit tayo mga kailog. Lapad. Oh. Kahit medyo malakas ang agos, nakaka-chamba pa rin tayo. Kadagdag ulit tayo isa. Dalawa sana ito mga kailog, magkatabi. Gusto ko dalawahin kaya lang hindi kayang, hindi kaya. Papalinawin natin mga kailog. Andito pa yung isa. Ano, lalapad na mga kailog. Goods na goods na pa pang benta. Pero pang-ulam lang yan. Dapat mga kailog. Kahuli tayong isang malaki. Ay, laki mga kailog oh.
Baka ilog, maraming gamo-gamo. <clears throat> Tatabi na kami. At okay na, nakadagdag tayo.
Okay na mga kailog. Ah, bali pauwi na kami ni Utol. Yan. Dami niyang huli oh. Lalaking tilapia din. Ako naka isang pirasong tilapia lang na <clears throat> malaki-laki na rin. Sulit na pang ulam. Tapos meron pa tayo dito sa pisnet. Ito. Nasa pisnet. Nakalock kasi sa kamay ko yung flashlight kaya hindi ko mabunot. Salamat ulit sa inyong lahat. At talagang maginaw rin. Mahangin pa. Dito ulit tayo daan sa dinaanan natin. Mamamaybay na kami pa uwi mga kailog. Alright, ah, bali nakauwi na ako mga kailog at ito yung nasaglit natin na huli sa ilog.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Ah, tayo ay namana ngayong gabi at nakakuha naman agad tayo ng pang-ulam. Yan. Yan yung mga nahuli ko kanina. Bali, dalawa kami ni Utol pero magkabilaan kaming gilid ng ilog na siya sa kabila, ako sa kabila. Kasi maagos kaya medyo sa tabi lang kami. At ito may isa tayong malapad. Dapat dalawa yan eh. Hindi ko nadoble yung isa eh. Dapat pagtira ko nito, dalawa dapat silang tatamaan. Kaso masukal, hindi na sentruhan yung isa kaya nakalayo. Tapos May isang igat tayong huli na katamtaman na rin ang laki. Pwedeng pwede nang mailuto, saka isang dalag. Yan. Saglit lang naman tayo namana ngayong gabi at talagang sa gabi lang tayo makakahuli dito ng tilapia sa ilog. Swerte na kung makahuli tayo sa araw dahil sa sobrang hilap at saka maluwang yung ilog. Si Utol naman nakahuli siya ng dalawang karpa na gatsinela. Ang laki. Ako wala kasi hindi ako makasisid sa malalim dahil unang setup ko pa lang ng gabi sa ilog na may dalang camera. Kaya kinabisado ko muna yung ilog para safe tayo. Okay, hanggang dito na lang mga kailog at sana pakisuportahan nyo. Tamo, inantay pa rin ako ng anak ko. Yan o, ang bunso ko. Yan. Bali nine. Anong oras na nak? Ito sa relo. May relo dito kaya lang madilim. Ito. ten oh seven. Okay, maraming salamat mga kailog.